Ginagawa natin.
Wow.
Lagi ako nagpapasalamat.
A few moments later.
Oh, diba? May sundong nagaganap, guys. Kala ko lang ba sa lalaki lang kapag may inuman sinusundo? Bakit ako sa parlor lang naman ako nagpunta? Ano ba yan? Hmm, talaga naman, no? Pag lalaki pala, no? Ganun din pala, no? Akala mo naman nasa inuman ako. O, di ba? Par- partida, tingnan nyo, guys. O, di ba? May nakikita ba kayo? May napapansin ba kayo? O, syempre, yung kagandahan ko. <laughs> Kapilig maganda. O, syempre, tingnan nyo naman, guys. O, agad ako pala pag natutulog. <laughs> Lalong, trip ko lang. O, di ba? Ganyan ako kapayat, guys. O, di ba kita nyo? Parang hindi ako kumain ng ilang taon. <laughs> Ano ba yan? O, di ba? Partida yung nagpa-plancha sa akin. Napakagaling. Lalaki pa yan, ha? Hindi siya bakla, guys. Lalaki yan. Lalaking lalaki. Kaya siguro ako sinundo ng aking asawa, charot. <laughs> Boyfriend pala. <laughs> Wala wala na akong boses. At yun nga guys, hindi ko akalain na nagdala pala sila ng cellphone. At di ko akalain talaga na ano, na makikita nila ako dito sa parlor. <laughs> At yun nga guys, oh diba oh. Oh, oh, kala nyo naman ako na nag-inom. Hindi naman ako nag-inom, nag-parlor lang naman. Tapos ito pa may sasabihin pa sa akin, di ko akalain na sasabihin niya to ah, <laughs> guys. Akalain mo naman oh, kahit lalaki nanunundo rin pala.
Tagal-tagal mo magpariban ha. Dito lang pala kita makikita ha. Ha? Six hours ka nang wala ha? Ganyan pa rin yung itsura mo.
Oh guys, ito yung ebidensya na may lalaking nanunundo sa asawa kapag nagpa-parlor yung asawa nila. Akala mo naman, nililigawan ako nasa inuman. Ay, Diyos merode. Yun lang guys, bye-bye.